Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, siyempre gagawa tayo ng video para ho sa mga kaibigan ho natin sa ating comment section ng mga OFW. Kasi napakadaming mga kaibigan natin ng mga OFW na nagtatanong sa atin kung paano daw po sila makaka-avail, meron daw po bang pabahay ang gobyerno para sa mga OFW. So ito po yung pag-uusapan natin sa video po natin ngayon. Okay? So ayun, meron pong pabahay ang gobyerno para sa mga OFW. Mas maganda, no, yung mga pabahay para sa OFW kumpara sa pabahay ng informal settler. Siyempre naman OFW po <laughs> kayo, kaya kailangan mas maganda po talaga yon. Ayun, at siyempre, ang presyo mas mahal, no, kumpara doon sa pabahay ng informal settler. Ito po ay under ng National Housing Authority or NHA. So sila po yung nakakasakop, sila po yung nagpapagawa para sa mga pabahay ng gobyerno for OFW. So yun po yung mga ginagawa. Kung interesado po kayo, so kung nandito kayo sa Pilipinas, pwede ho kayong pumunta sa tanggapan ho nila kung saan hong merong district office ang NHA para mag-inquire, para na sa ganun mas kumpleto yung makuha ho ninyong detail. Pero ayun na yung gagawin po ninyo kung interesado po kayo, no, na kumuha ng pabahay para po sa inyo. So iba-ibang lugar, merong Cavite, merong Batangas, sa mga probinsya. So yun po, kung meron hong pabahay ang gobyerno for OFW na malapit sa lugar ho ninyo, so mas the best to para ho doon sa inyo. At siyempre, doon ho kayo mag-apply sa distrito ng NHA, district office ng NHA, para hindi na mas hassle po sa inyo. So yun po isa. Kung hindi naman, pupwede rin kayo pumunta sa website ng OFW Party List. So may mga information sheet po sila doon kung paano kayo makakapag-apply. So yun po yung gagawin po ninyo. Gagawin po natin para makakuha ko ng pabahay ng gobyerno para sa OFW. So yung requirements, ano ba yung mga requirements? Ayun lang. So yung pinaka primary na requirements o para maging eligible po kayo na makakuha sa pabahay ng gobyerno, kailangan po ay miyembro ho kayo ng Pag-ibig na humigit kumulang ng 2 taon. So yun po yung isa sa mga pinaka requirements ho nila. The rest, basic na naman po yun. So siyempre yung personal information ninyo, passport, contract dun sa employer po ninyo. So siyempre talagang lehitimo na isa po kayong OFW or kahit po isa ho sa pamilya ho ninyo na talagang OFW para maka-avail ho kayo. At siyempre yun po yung tawag dito yung kailangan miyembro kayo.
So hindi lang ho natin alam kung lahat po ng mga OFW ay member po ng Pag-ibig. So like katulad ng mga tawag dito, yung mga nasa bahay, no, nagtatrabaho sa ibang bansa. So, buti sana kung nire-require talaga ng OFW na automatic nagiging miyembro yung mga kababayan ho nating nagtatrabaho sa bahay sa ibang bansa. So kasi mas marami tayong mga kababayan nagtatrabaho sa bahay sa abroad. So yun yung isa sa pinakaparang magiging sa akin hindi maganda. <laughs> So sana kung OFW po kayo, eh dapat eh pwede na kayo, legit na kayo o pwede na kayo maka-avail ng pabahay ng gobyerno para sa OFW. So yun, pag-usapan naman natin kung ilang araw, ilang buwan, ilang taon bago mo ma-turn over po sa inyo yung pabahay ng gobyerno. Okay, so tumatagal din po siya ng taon, no? Pinaka matagal ay 3 years bago po ma-turn over sa inyo yung pabahay po ng gobyerno. Ganun po katagal. So, ganun po kayo katagal maghihintay. So, kung papalarin kayo, kung mas mabilis, mas mabuti, mas the best. So, kailangan lang ho ninyo makumpleto yung mga requirements na sasabihin ho sa inyo ng NHA at ayun po yung ipo-provide ho ninyo para makakuha kayo ng pabahay ng gobyerno. At syempre, pagka inano yun, nakumpleto nyo na yun, sila na ho yung magdadala ho nun sa Pag-ibig para i-process na yung application ninyo at kukontakin na ho kayo ng Pag-ibig kung na-approve po yung inyo pong application. Pero syempre, kung alam nyo man OFW po kayo, eh, miyembro kayo, naging member kayo ng Pag-ibig na humigit kumulang ay 2 taon, eh, 100% ma-approve po kayo niyan. So, ayun yan, medyo may katagalan. So, yun po yung video natin sa ngayon. Binigyan ko po kayo ng konting idea kung paano po kayo makaka-avail ng pabahay ng gobyerno para po sa inyo. Ito po'y para ho sa mga OFW lang. No? Kasi marami tayong kaibigan nga na nagtatanong sa ating comment section kung meron bang pabahay ng gobyerno para sa mga OFW. Hindi naman ho para lang sa mga informal settler. So yun po yung kwentuhan natin sa ngayon. Okay, so yun, maraming maraming pong salamat po sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Eh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana, Nabigyan ko po kayo ng konting idea kung paano po yung gagawin ho ninyo. So, tingin ko parang basic lang naman, no? Kung nandito kayo sa Pilipinas, pumunta kayo sa pinakamalapit na distrito ng National Housing Authority para mag-inquire, para makakuha kayo ng complete information, no? Sa kung ano yung mga kailangan ho ninyong iprepara para makapag-apply ho kayo sa pabahay ng gobyerno for OFW para po sa inyo. Eh, yun po kung interesado po kayo. Kung medyo magaling naman kayo sa computer, no? Eh, pwede ho kayong pumunta sa OFW, sa website ng OFW Party List. Makikita ninyo yung form. Meron kayong parang form na doon na kailangan ho ninyong filled upan and then, tawag dito, primary, pwede na ho kayo makapag-apply doon sa website ng OFW Party List. Kung magaling ho kayo sa computer, kung meron kayong kakilala na magaling sa computer, pwede ho kayo magpa-assist ho sa kanila. And then kung kayo po'y nasa abroad pa, so yun nga, pwede ho kayo doon sa website ng OFW Party List, i-search nyo lang po yun, makikita ho ninyo yung mga information ho doon. And the same time, kung medyo hindi naman ho kayo magaling sa computer, pwede ho kayong isa sa mga kamag-anak ho ninyo, no? Sabihan ninyo na kung pwede mag-inquire, no, sa NHA office na malapit ho sa lugar ho ninyo. At siyempre, ang pabahay ng gobyerno for OFW, marami ho, maraming probinsya yung pinagtatayuan po nito. At siyempre, hindi naman po nasa syudad yung mga pabahay ng gobyerno. Kung malapit ho sa lugar ho ninyo yung OFW housing ng gobyerno, eh, mas pabor po para sa inyo yan. Okay? So yun, salamat po sa inyo. Go na po tayo. Sana nabigyan ko po kayo ng konting idea sa kung papaano kayo makakapag-apply o paano kayo makaka-avail sa pabahay ng gobyerno for OFW. Maraming pong salamat sa inyo. Go na po tayo.